Hello, magandang araw sa lahat. Ito si Kuya, long time no see, sa pinaoperahan ni Ma'am Maricel, yung homeless na napaoperahan ni Ma'am Maricel dahil sa bato sa apdo, at akala ko umuwi na ng probinsya, hindi pa pala nakakauwi. Andito pa rin siya at namamalimos at mas pumayat siya ngayon. Nanghingi siya ng makakain. Eh, binigyan siya ng mineral dito sa may ano, sa may parang Mang Inasal. At tapos binigyan siya ng sabaw. Kaya umuwi ako sa amin, kumuha ako ng pagkain. Binigyan ko siya ng pagkain kasi meron siyang sabaw galing dito sa Chicks. Ayan. May kompleto naman yan, may kutsara, may kanin, may ulam. Kasi may tubig na rin siya, binigyan siya nung ano, empleyado dito sa ano, sa Chicks, sa parang Mang Inasal. Tinanong ko siya kung ano nangyari, bakit nangayat ng husto. Sabi niya hindi siya daw makakain ng maayos. Tapos kumikirot daw yung opera niya. Kaya ayun, namamalimos ulit siya. Ay binigyan ko, sabi ko, sige, bibigyan-bigyan na lang kita na makakain mo pag nakita kita dito. At babalik-balikan ka ako kita. Kasi diyan talaga yan nakaano pwesto. Pero matagal siya dito, hindi pumunta. Mula nung pinagamot ni Ma'am Maricel. Ngayon ulit, balik siya ulit dyan sa pwesto na yan. Namamalimos. Ayan, pagkain lang naman maibibigay ko sa kanya. Wala naman ako maitutulong. At least kahit papaano may pagkain. Maraming salamat po sa panonood. Thanks for watching and God bless po sa lahat.